Hindi, ma'am. Tanggapin mo po.
Hoy, ano yan? Eh, ikaw, tigas na lang ng ulo mo eh. Hindi ka na nahiya, pinakain ka na kanina. Hihingi ka pa ng pera. Para ano? Pambisyo mo na naman. Alam mo, mahiya ka naman. Lumalapit ka pa dyan sa dalaga ang baho mo. Akin na yan. Akin na. Akin na nga yan eh.
Sir, wag mo!
Ah, ma'am. May i-order po ba kayo? Ito pa yung menu.
Ah, later na lang siguro. Okay pa naman ako sa coffee ko eh.
Ah, sige po.
Sige.
Ah, ito, ito, ma'am. Pengi pong barya. Parang pagkain, gutom na po ako eh.
Uy! Bawal ka dito. Pwede ba? Dito ka. Bawal ang pulubi dito. Intindihan mo? Tsaka, ba't ka ba pumapasok dito? Ha?
Ah, sir, manghingi lang po ang pagkain. Gutom na gutom na po kasi ako eh.
Walang pagkain binibigay dito. Kung gusto mong kumain, sa basurahan, marami.
Sir, grabe ka naman. Nanghingi lang naman eh.
Ang kulit mo rin eh. Yan kasi ang hirap sa inyo mga mahihirap eh. Puro ka bisyo. Tingnan yung tsura nyo. Para kayong adik. Ah, ma'am. Pagpasensya niyo na po ah. Ilabas ko lang po. Teka dito. Lumabas ka na.
Ah, sir! Okay na. Ako na lang yung magbabayad sa pagkain niya. Okay lang po. Ako na bahala.
Ah, hey. Hindi po ma'am, baka pagalitan pa ako ng supervisor po namin.
Ay, hindi na. Ako bahala. Um, paupuin mo na siya dito para makakain siya. Ako na magbabayad para sa kanya. Kawawa naman eh, parang nagugutom na. Hindi pa siya kumakain.
Sige po. Umayos ka. Huwag kang magulo dito. Pagkatapos mong kumain, umalis ka na.
Mm, okay ka lang ba?
Ah, okay lang po, ma'am. Ah, ma'am.
Ah, ito po yung menu.
Sige, pili ka na ng pagkain mo.
Ito.
Ako bahala. No?
Ah, ma'am. Pasensya na po ah. Gutom na gutom na po kasi ako eh. Pero ma'am, hayaan mo. Balang araw, malay mo, makabawi ako sa'yo.
Nako, hayaan mo na. Huwag mo na isipin yun. Mag-order ka na, ako ng bahala. Para makakain ka na.
Ah, ma'am, ito na lang pong steak, tsaka po, water na lang po.
Okay, sige. Ako na magbabayad.
Ah, ma'am. Ano nga yung order mo?
Ah, steak po.
Kapal talaga ng mukha mo, hindi ka na nahiya. Steak pa. Ah, ma'am. Hindi po available yung steak po namin. Ano lang po, kanin tsaka sabaw na lang.
Wala na ba talagang iba, sir?
Ah, sa ngayon po ma'am, wala pa po eh. Pero huwag kayong mag-alala ma'am. Total, siya naman yung kakain. Okay lang naman sa kanya. Di ba? Ah, ihanda ko na ma'am ah.
Okay, sige.
No, pagpasensyahan mo na yung waiter na yun, ha. Di bale, pag nakaraos ako, bibigyan lang kita ng pagkain pag nakasalubong pa kita somewhere dyan sa labas.
Ah, sige po, ma'am. Thank you po. Okay na po sa akin yan kahit sabaw at kanin lang. Ang mahalaga po, makakain po ako.
Okay. Okay, sige, salamat. Enjoy ka, ah.
Sige po.
Ah, hello, ma. Ganun ba? Naku, pending pa kasi yung application ko sa work eh. Di bale, next month kapag na-interview na ako and kung makapasaman ako, ako nang bahala, magpapadala ako sa inyo. Okay? Sige, bye.
Ah, ma'am. Mukhang may problema ka po ah.
Ay, nako, alam mo naman, ang problema katambal na talaga ng buhay ng tao. Yun nga, namomroblema ako kasi kailangan ng kapatid ko ng panggastos sa tuition fee niya sa school. Eh, yung mama ko wala nang pangtustos eh.
Ah, ma'am. Eh, may mga barya naman po ako dito. Pag naipon mo naman po to, may maipapadala ko po sa pamilya mo, ma'am. Sana po makatulong dahil po sa kabutihan mong ginawa.
Nako, okay lang. Para sa'yo na yan.
Hindi, ma'am. Tanggapin mo po.
Hoy, ano yan? Eh, ikaw, tigas na lang ng ulo mo eh. Hindi ka na nahiya, pinakain ka na kanina. Hihingi ka pa ng pera. Para ano? Pambisyo mo na naman. Alam mo, mahiya ka naman. Lumalapit ka pa dyan sa dalaga ang baho mo. Akin na yan. Akin na. Akin na nga yan eh.
Sir, wag mo!
Akin na yan. Alam ko naman, ginagamit mo lang to sa mga bisyo mo.
Sir, okay na.
Ito, ikaw, barya na, pinagdadamot mo pa. Ako ma'am, lumayo-layo ka dito. Tingnan mo yung itsura oh. Baka mamaya, nakawin pa yung cellphone mo.
Alam mo ikaw, kanina ka pa eh. Sa restaurant. Ha, pati ba naman dito sa labas? Pag-iinitan mo to?
Ah, ma'am, hindi naman sa ganun. Mamagandang loob lang yung tao, minamasama niyo pa.
Nako, umalis ka na, sir. Okay na.
Ma- Umalis ka na!
Iwan mo na kami dito.
Yabang mo. Yabang.
No, huwag mo nang pansinin yun.
Sige po, ma'am. Hayaan ko na lang yun. Di naman po tuwid magsalita yun. Sige po, ma'am. Alis na po ako.
Ah, by the way, Sir Jaboy, nasikaso ko na po yung mga papers ng bagong hired nating empleyado. Tsaka sir, nakita ko rin po yung mga track records niya kaya sobrang na-impress ako and sigurado ako na magiging magaling siya dito bilang manager dito sa restaurant natin.
Sigurado ka ah.
Ah, syempre naman po. Tsaka, alam mo ba, nakita ko yung mga work experience niya. Madami na pala siyang mga napasukan na mga trabaho dati, lalong-lalo na dito sa restaurant kaya alam ko na kabisadong-kabisado niya na yung gawain niya dito.
Ayun gusto ko sa'yo, Jay. Maayos ka magtrabaho eh.
Ah, sir, gusto niyo po ba ng coffee? Tatawagin ko po yung waiter.
Sige.
Ah, waiter?
Ah, yes po, sir. Ah, teka lang, sir. Kilala ko to eh. Tingnan nga. Sir, kilala ko to. Ito yung pulubi yung nakarang linggo eh.
Bah, sandali nga, Francis. Anong pulubing pinagsasabi mo? Hindi mo ba nakikilala yan? Business partner ko yan. At isa siya sa may-ari ng restaurant na to. Naamo mo!
Si sir naman, mukhang nagbibiro lang kayo, no? Huwag mo sabihin, tinulungan mo lang yung pulubi.
Ah, sa sandali nga. Manahimik ka. Ah, Sir, Sir Jaboy, ano po ba talaga yung nangyari?
Nagpanggap kasi ang pulubi eh. Kasi ang dami ko nababalitaan na ang daming bad reviews dito sa restaurant na to.
So, ibig sabihin, tinuloy mo talaga yung napag-usapan natin?
Oo. At nakita ko yung ugali niyang waiter mo.
Ah, sir. Sumusunod lang naman ako sa mga patakaran ng restaurant eh. Bawal yung pulubi dito.
Teka lang. Wala namang parising bawal ang pulubi dito ah. Lahat welcome dito sa restaurant na to.
Ah, sir. Napapanood ko po kasi sa mga television.
Huwag ka na magpaliwanag. Alam ko na kung ano yung totoo. Dahil maraming mga customer ang nagre-reklamo sa'yo dito. Kasi ang pangit daw ng serbisyo mo. Customer service mo. Alam mo, hindi hindi ko mapapalampas to. Huwag kang mag-alala, Sir Jeboy. Kasi simula sa araw na to, tanggal na siya sa trabaho niya.
Sir. Naku, sir, hindi, hindi pwede yun. May pamilya ako. Tsaka, paano naman yung ano ko dito? Yung sahod ko?
Ang kapal talaga ng mukha mo eh, no?
Alam mo, mas mabuti mong gawin, umalis ka na dito at kunin mo na lahat ng gamit mo.
Sir naman, Sir J-Boy, pagpasensyaan niyo na po na napagkamalan ko po kayo.
Sir J-Boy, baka mamaya pagsisihan niyo pa na tinanggal niyo ako. Ang dahil sa akin, kaya mabango yung restaurant niyo eh.
<laughs> Mabango? Eh, yung sarili mo nga eh. Sobrang baho.
Pinagsasabi mong hindi na kami makakahanap ng katulad mo. Diyan ka nagkakamali.
Totoo naman yung sinabi ko ah. Kaya umabot ako ng sampung taon dito kasi wala kayong mahanap.
Talaga? Paano pagsabihin ko sa'yo meron na kaming nahanap?
Ito? Sir naman, papatawa ba kayo? Ano to? Bar? Tsaka mga ganitong klaseng babae dapat sa bar eh. Ako sir, masisira lang yung mga restaurant niyo.
Mas masisira kung di ka pa naman papaalisin dito. At isa pa, bumalik ka na sa probinsya mo. Mangalabaw ka na lang doon. Umalis ka na.
Sige po.
Ah, so paano? Hayaan ko muna kayong dalawa makapag-usap.
Ah, sige, Jay. Salamat. Ah, Chloe, paupo ka. Ah, Chloe, sabi ko naman sa'yo eh. Balang araw makakabawi ako sa kabutihan mong ginawa sa akin. At ay nang hinahanap ko dito sa restaurant ko.
Mm, alam mo, Sir Jeboy, sobrang laking tulong talaga nito kasi kahit papaano makakapag-provide na ako sa family ko. Kaya maraming salamat talaga.
Walang anuman. Tsaka, pagbutihin mo lang yung trabaho mo, malayo ang mararating mo. So, paano? Congratulations and welcome sa P O T G Restaurant.
Thank you, sir.